Ayan han, yung bakal sa loob. Sa bubong, ayan oh. Hindi na talaga ma-repair to. Palit buo na pala ang bubong. Ayan oh. Puro kalawang, putol-putol. Ayan oh. Ayan oh. Oh. Putol-putol lahat. Kinain na ng kalawang eh.
Ano sa palagay niyo?
Sobrang matanda na kasi itong sidecar na to. Ayan oh. Oh. Paano hindi malaki gastos dyan eh. Yung ilalim di ko na nabidyohan kasi nag ano ako kanina, break in. Ito lang inabot ko nung binabaklas ni pare. Pero yung ilalim na palitan na ng mga malalaking bakal. Ito na lang bubong. Pati yung sa driver seat. Palit buo ng mga ganito, paikot. Ayan yung ilalim, mga malalaking bakal na yung napalit. Pinasa, ano ko na yan. Yung mga bagong nakakabit niya na bagong bakal. Ayan na ang akong bagong kasangga mga idol. Oh. Bago kong kasangga. Ayan.
Wow naman!
Pero yung sidecar ko luma yan, pinarepair ko lang po.
Wow! Wow!
Aha. Yan, pinarepair ko lang yung sidecar ko. Palit buo ng bubong yan kasi bulok na. Ayan.
Sa wakas di na ako mahirapan magpaandar. <laughs> Thanks God.
A few moments later.
Let's go guys, biyahe na tayo. Ayan. Napainit na ang ating kabayo. Ayan, ready na sa biyahe ngayong umaga. Ayan. Alright, sana makarami tayo ng pasahero ngayon mga lodi. Sana maganda ang kita ngayong araw na ito. Si God na ang bahala magbigay ng biyaya sa ating araw na ito. Ayun guys, God bless sa lahat. At ako'y bibiyahe muna para kumita naman ng maganda-ganda.